Mga ka-ranger, oh, yan yung kabuuan ng ating huli yan, oh. Mga higit thirty piraso yan.
Salamat, Ka-Ranger Ronnie.
Salamat, Ranger Ronnie.
Uh.
Ay, way sa pa yan.
<laughs>
Hello. Good evening.
Na, good luck na sa ano.
Thank you.
Good luck sa research mga ka-ranger yan.
Unta nagmakatubag.
Hey, what's up mga ka-ranger? Welcome back sa ating munting channel. Isang magandang umaga sa ating lahat o isang magandang gabi. Lalo na sa mga O F W. Uh, for today's video ay may tawag tayo mga ka-ranger. Uh, isang estudyante for education purpose daw mga ka-ranger. Ang sampung maya, no? Sampung piraso. So ngayon, da, kahit madalang yung maya, manghuhuli tayo, mga ano lang, mga higit sampu, yon. So maghahanap pa kami ng spot ni Ka-Ranger Ronnie kung saan kami makapanghuli. So di pa alam ni Ka-Ranger Ronnie, pupuntahan ko pa mga ka-ranger. Kasi wala talaga kaming plano sa ngayon na manghuli ng maya. So hindi ko siya nakontak kagabi. Surpresa yung lakad namin. Ah, yung anong course yun mga ka-ranger? <laughs> Sa hayop, no? Veterinary yon. Anong course kaya yon mga ka-ranger? Sige, tara. Samahan ninyo ako, punta, papunta pa ako kay Ka-Ranger Ronnie. At katapos ko lang din kumain. So tara. Ron! Ron! Yan, parang wala si Ka-Ranger Ronnie mga ka-ranger dito. Baka andun sa kanyang magulang. Ron eh!
Ha? Mang Maya? Na may nagkuan gud?
Si Junjun.
Mao? Ama siya day.
To sa balay pa na to, bawa pa lagi na bakod.
Mao?
Kaya na to, sige na ko pukaw, di gyud mo mata kay. Ingon man ganito nga uban uban daw mo sa kaya mo mga
Oh.
One hour later.
Ito na kami sa spot kung saan tayo mahuhuli ng maya. Yan, gilid lang ng kalsada.
Ang pangutana. Ang tanong.
Ang tanong.
Wala, wala sagot.
Anong tanong? <laughs> So, yan, pakita ko sa inyo yung uh, sitwasyon ng palay nila. Ito ay uh, second crop. Uh, tawag sa amin, subing. Ayan, oh, pangalawang bunga mga ka-ranger. So, ayan. May bunga. Pero, tinira ng maya. Ano? Yan. So, ito na area. Dito kami dati mga ka-ranger. Nung pakasimula pa lang namin sa pagbablog tungkol sa maya, dito kami. So, yun mga ka-ranger, oh, tignan ninyo yung lupa, bitak-bitak na. Oh. No? Nalatag muna kami mga ka-ranger, ha.
Limpyo sa taoy.
One hour later.
Yan. May huli mga ka-ranger. May huli. Pamain. Unang taklob. Unang hila. Ay, dalawang piraso, oh. Yan, dalawang piraso mga ka-ranger. Ay. Yan. Yan, tat magtataklob kami ng isa dalawa.
Taon.
Uh, makahuli tayo, no? Yan, kaway-kaway, migo, pangalan, migo. Shout out na si pangalan mo. Pangalan? Ha?
Antay, antay, antay.
Ha? Nahiya mga ka-ranger mag, ano, sa kanyang pangalan. So, yan. Tak, ah, uh, doon tayo. Yan, si ka-ranger Ronnie, may dalawa na. Ayos kayo, migo, no? Kuha tayo, no?
Sapa. Unya na si Robuga. Sayo pa man kayo. Oh, muna ni.
Nagapay nakagawas. Diara ng tubig, migo. Ihatag ra sa iya. Diara ng tubig ron. Hutdan lang na ron. Hutdan lang ang tubig. Yo, what's up mga karanjera? Ayan, update ko kayo sa ating huli. Ayan.
Wait, saan gani? Ngagan pa.
Gaganon na to. Abot ng mga thirty lang. Kapin. twenty. <laughs> Dagdagan natin mga ka-ranger. So, matagal kami bago na kami nakalikom ng twenty piraso.
Kay lokay rin. Kas pare diha. So daghang kayo.
Kira man dito. Dito ra noon para mo diri ah. Okay ra ko dito, abot ra man.
Abot ra.
Oo. So yun, twenty piraso mga ka-ranger.
Kuha ka pare lang yalong.
Ha?
Sagdara ka ko na nai lubi, ng kurira diha.
Okay ra diha.
Oh.
Basig mo kuan ba? May, may glass.
Dili lahira. Okay ra, diara ni lubi na yung kuan pilapil. Tulong papare siya dito.
Okay. Ayan, yan. Pinasubrahan na natin para sakaling kukulangin sila sa kanilang experiment. So may marami pa silang magamit.
One hour later.
So ayan mga ka-ranger. Ito, ito na hila marami, mga walo. Walong piraso.
Ako sa tagkuan.
So yan na yung pinakamarami naming hila ngayon.
Ay magluto ko na sila.
Magluto. So ayan, si Ka-Ranger Ronnie ay mamigay ng maya kay ano, amigo. Bibigyan niya yung bata. Mag, asa, magluto daw?
Magluto mga kago.
Magluto daw siya oh, si Migo.
Hmm, kusog ni makabot ng isa.
So bibigyan natin mga ka-ranger. So kakain daw siya ng maya. Inihaw na maya. Yan, dagdagan natin to. So ayun. Ebeng ebengs.
Ranger.
So ayan mga ka-ranger, oh. Yan yung kabuuan ng ating huli yan oh. Mga higit thirty piraso yan. So sana hindi matsugi no. Yan.
Tubig daw anak, murag tubig ko ang anak.
So ito. So ito, ito yung mga patay na maya.
Kuan isa di karon ano duha man patay ani.
Duha.
Oo. Tuging-tugi na gyud.
Sugi na.
Nagkaabot ni kuan man ni karon.
Hmm.
Aron man to.
May namatay na oh. So ito na Maya ay hindi to pwedeng alagaan mga ka-ranger. Ang bilis ma ano to? Maano to? <laughs> Ano to? <laughs> Sugi. Hindi to pang pet ba?
Buhi man. Amo ra ta isa ra day.
Yan. Ano to na dehydrate siguro. So kailangan may tubig talaga. So ito lang yung bibigay natin kay sa ano sa ka-ranger nating bata dito. Yan, Mego, anong masasabi mo kay ka-ranger Ronnie?
Salamat ka Ranger Ronnie.
Salamat Ranger Ronnie.
Uh.
Ay, way sa payan.
<laughs> So yan, ito lang muna kasi ito lang talaga yung napag ano namin, napagsikapan na mahuli. Hindi dumapo yung malaking grupo. So yan lang muna. So saya lang sana no. Kay ah, inyo tanan?
Umo ni tanan.
Aw ka mo. Kana ra man gud niya sig gamay ra kay para inyong
Kaya ha?
ha, kay ra.
Kaya na.
Ayan mga bata ayo.
Sunod og madaghan dire, ana magturtol na kay gamay na lang sila kuan kanana.
Saan yung lugar diri?
Soriano.
Kambisa ay kambisay.
Soriano.
Kambisay.
Ah.
Yan.
Soriano kami say.
Soriano Kambisay, Sitio Kambisay no. Y- yun lang. So yun mga ka-ranger, kita-kits sa ano yun, kukunin kasi ito mamaya sa mga estudyante. So so hanggang mamaya, panoorin ninyo. So ligpit muna kami. Bye-bye. Yung Chinese Maya.
Pamilya gamay siya sa Maya?
Pamilya gyapon siya tong isa katong langgam pare, mao to siya tong mao to isparo.
Hmm. Maot gayto na taong pinakauna.
Di ba?
<laughs> Pero liso, pinakauna na ako nga gipangita.
Ha? Ayan, pinasobra talaga natin kasi madaling mamatay. So sayang naman baka di umabot sa sa school, patay na. So pinasobra talaga natin at ito ay higit trenta to mga ka-ranger at doon pa sa area na dehydrate yun, natsugi siguro. So ito, umabot naman sa bahay at may namatay na naman. So na-stress siguro sa biyahe. So yan. So goods now. Ano na sila? Uh, bibong-bibo na kanina, matamlay. Kasi nabasa no sa ulan. So so yan mga ka-ranger, sa katotohanan ay binili talaga nila sa amin. So hindi naman ako makapagpasya dahil may kasama din tayo mga ka-ranger. Alam nyo na, si Ka-Ranger Ronnie pamilyado. So okay lang naman sana sa akin. So yan. <laughs> Binayaran tayo mga ka-ranger sa madaling salita. So ano, sobrang kawawa. Kawawa kasi yan, di natin mabigay kay Ka-Ranger Ronnie yung mga needs niya. So yun, salamat sa kanila. Yan, kaway-kaway. Dahil binili nila yung huli namin <laughs> ni Ka-Ranger Ronnie. Gatching, yan, may pera na si Ka-Ranger Ronnie. Kaya hindi natin ma mabigay yung needs ni Ka-Ranger Ronnie. Lalo na ngayon sa Nung ano April wala kaming sahod. Sana sa ngayong May meron papasok no. So salamat sa panonood mga ka-ranger at yan, kwento-kwento muna kami at bigyan natin sila ng mga idea tungkol sa Maya kasi alam na natin, alam natin research yan mga ka-ranger, baka kailangan nilang malaman ba yung buhay Maya.
Ginakaon mo?
So sayang hindi tayo nakahuli ng black-headed or katong <laughs> katong pan. Nay Maya na puti tong aping, sayang ganiha wa ni kadakop katong itom.
Mm.
Katong kuan na ay makakuan mo maka dita mo.
Na.
Wow.
Na may kanang Chinese Maya man na. Kalimot ko si tawag na English ana.
Chinese maya ba?
Chinese na.
Murag ang mugawas diha sa Chinese Maya murag katong kuan sparrow. Kay sa amo sa among pag
Ay, basta na. Ay.
Kani, nang naay puwa nga kuan.
puwas sa sungo niya puti ang aping.
Mm.
Oo, kana.
Ikana man ay nice na buhion.
Dugay pa.
Mapit, dugay siya mapatay kani kay wala kay pagkaon manggod mapatay man.
Unsa man like usually ginakaon nila ana?
Kuan mao gid ni siya ang main foods nila kani maya, ah, maya, humay.
Oh my ah.
Humay then syempre kuan baya season ra baya ang atong harvest diri sa tua. Season ra sa humay. Then ang ilang kuan katong dawa-dawa wala nalimot naman ko sa dawa-dawa eh.
Kan kana ra gyapon nasa basakan, di ba?
Oo, dawa-dawa.
Kanang dapaw gihapon?
Sagbot na siya.
Dapaw ba na siya?
Dapaw, dapaw mangguro gyud na siya. Oo, dapaw na siya.
Mao ba?
Kay ang amo man yung study kay magbutang mi og kanang types bitaw sa ilang pagkaon.
Dili ninyo i-dissect ni.
No.
Dili ko ninyo i-dissect nila eh. Ala.
Dili.
Ah, bina akong i-dissect ninyo.
Wala naman may time. <laughs> Wala na may time.
Wa may time. Pag naa may time, i-dissect na namo.
Mm.
Mas
Okay, check na lang pag parasites.
Kaya to naman gud na niaging simana nangitana tas wala may
Niaging bulan pa jud April
ha?
wala may
pa to.
April?
Oo.
Murag April naglisod pud mig maya lagi kay kanang April kuan po na siya ting pangitlog. So, dapat kay research ni ninyo da dapat in, ikuan man na di ba na mga po na ikuan kanang i-depend pa ninyo.
Ah, so kuan sila.
Mm, it depends sa namo.
Oo. Ana gyud. Na may mamatay ani. Inyo tong i-dissect na lang ninyo.
Mm.
Ang iyang naman na sa iyang liog ug unsa gyud iyang pagkaon.
<laughs> Wala jud tay time.
Kay ang ha?
<laughs> Wala na jud.
Time na may mapatay ani for sure na mapatay ani ita inyo rang itan-awon ba?
Kay
Mm.
Mao ra inyong isuwat ninyo kay basig mapangutanan mo sa inyong instructor na unsay kuan niya main niya gikaon.
ano do atong atong mga pangbuhat okay.
Yung food choice?
Kamu rin duha ni? Sa research?
Dili, uno na ni ani.
Oh, no mo, oh, lagi. So, maora to no. Salamat.
Thank you.
Yan mga ka-ranger, mga estudyante. Yan.
<laughs> Mao Mao
Kaway kaway, oy. Labaw, mga tanaw. Na.
Hello. Good evening.
Na, good luck na sa ano.
Thank you.
Good luck sa research mga ka-ranger.
Ang
Yan.
Saan ninyo kung ano?
nagmakatubag.
Saan ninyo na? Saan ninyo maya?
Lang pat yun.
Dili oy.
Pat yun, magulo ninyo, yung buhi ninyo.
Among ihawon.
Boss, salamat.
O, salamat!
Oh, kami lagi paabot dayo.
Thank you.
<laughs> Salamat.
Salamat, salamat ya.
Salamat.
Thank you.
Mag-thesis mo? Thesis?
So, yun lang mga ka-ranger. Bye-bye. Thanks for watching.